Minsan na po ako nag-isip na magpakamatay. Pero po talaga yung ang Panginoong Diyos po talaga, talagang napakakuan talaga ng makapangyarihan talaga ang Panginoong Diyos na talagang parang kinuha niya na ako na wag kong gawin kasi mas lalo ako magkakasala pa.
Magandang araw po sa mga kababayan natin, mga kaboses po. Ano? So ngayon po, nandito tayo sa Barangay Pipian, dito po yan sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Ito pong katabi natin si Sir Arnel Pangan. Ano po?
Pangan Coros.
Pangan Coros. Coros po ang pinaka-surname.
Oh, middle name ang Pangan eh.
Okay. Arnel Pangan Coros. Nasa siguro mga 2 months na siyang halos every week. Nung una nga, everyday nagme-message siya sa akin na pwedeng mabisita siya, mapuntahan dahil gusto niyang humingi ng tulong, mga kaboses po. Ano? Nakikita niyo naman ang itsura, ang sitwasyon niya. Ito pong ulo, nakikita niyo po ang sitwasyon ni Sir Arnel. Yan po, ano. So yan po, natanong natin, dala po ng maaksidente siya habang nagtatrabaho po. So ngayon po, tatanungin natin Sir Arnel Pangan. Siguro kwento muna po, ano, paikli lang natin sir yung short na story lang para medyo hindi mahaba yung ating video. Sir, paano po nangyari na naging ganyan po yung iyo pong ulo?
Eh, dati kasi nasa Baguio ako at nasa Baguio naman talaga ako nagbabakasyon. Eh, nakakuha ako ng bahay na part-time na para pinturahan at nagkasundo naman kami sa presyo at yun, kinuha ko siya, kinontrata ko po siya na arawan po yung gagawin kong pagtrabaho doon. Tapos mga isang buwan kong trabaho, medyo, siyempre, yung pong andamyo ko na ginawa, medyo madulas na siya. Nagmerinda pa ako ng alas 3 ng hapon. Tapos pagkatapos ko pong magmerinda, hindi ko na po binalik yung seatbelt ko. Ayan po nga sinasabi talaga, siguro po talaga ang Panginoong Diyos ang may kagustuhan na maaksidente ko nung araw na. Kaya po, gumanong na ako po, pag-ikot ko, na-outbalance ako, yun, nalaglag po ako sa second floor na bahay na pinagpipinturahan ko.
Bahay na ginagawa. So, pagising mo po,
Pagising ko po, nasa ospital na po ako.
hospital ka na. Ilang tumatagal ka po sa hospital?
Siguro po mga 20 days o baka mag-isang buwan ganyan.
20 days. So, sabi ng doktor, ang pinaka the best na gawin, so yan nga, parang may nawala po sa ulo mo yung skull.
Ayun.
Ano pong nangyari po? Anong ginawa ng doktor po?
Ang kinuha po ng doktor at may namuo pong dugo sa utak ko, kailangan na alisin nga yung kalko, biyakin, para matanggal po yung dugo. Kasi pag hindi daw po matanggal yung dugo, yun lang ang ikakamatay ko kasi magiging lason yun sa utak ko. Pag yun daw kasi pag yun daw kasi ang kumalat sa dugo, ay yung dugo na yun sa utak ko, patay daw yung isang tao.
Opo.
Kaya yung anak ko naman, at ayaw pa naman niya ako mamatay, nagkuhan siya pa, pumayag siya na maoperahan po at alisin yung dugo sa ulo ko, ay sa utak ko. Kaya yung pong, kuhan ko, yung kalko na yan, Kinuha yung anak ko kung saan pwedeng itago, kung pwedeng ilalabas lang sa kwan at ilalagay sa freezer. Tinanong nung anak ko kung saan maganda. Ang sabi nung doktor, yun nga na kung pwede daw, mas maganda daw sa katawan mismo sa akin para anytime man daw na gusto kong ibalik at ipabalik, napaka kung daw na ang recover na mabilis daw na makarecover.
Okay. So, yan mga kaboses, ano, siguro bago na ni Sir ituloy ang kwento, parang napapagod na yung nagbibideo natin, mangalayan. Kukunin ko yung camera para si Sir na lang ang focus natin. Siya na lang magkukwento po, magpapatuloy po, ano. So, ayan, tutuloy natin mga kaboses po. Ano. So, ayan sir, kanina po may nakakwento ka na yung parte ng ulo mo, parang nandito po sa ano, sa,
Ay, ito po sa tiyan ko, ito.
yan,
Ito pong ko na to sa right side na ganito ng tiyan ko. Andyan po yung kal.
yung parte na inalis po sa ulo mo.
Eh, yun po yung inalis po sa ulo ko dito. Dito.
Ano po ang purpose daw niyan?
Ang purpose nito na hindi daw po masira. Kasi pag nasa labas lang daw po, pag wala daw kuryente, may chance daw na masira.
Masira.
Samantala pag nandito daw nakadikit po sa katawan ko, hindi daw po masisira. Saka anytime man daw po na ipabalik ko, sariwa siyang ibabalik sa ulo ko at saka madaling makarecover.
So, ibig sabihin, maaari pa pong bumalik sa shape yung ulo mo.
Ayun, nasa kwan po ang kwan talaga, nasa 80% hanggang 100% daw na talagang makaka-recover po ako.
Pag yan, anong hinihintay po para dapat ibalik na yan?
Kuwan na po ito, nagkuhan na nga po, nung kuwan po, nung nasa Baguio, binigyan ako po ng 3 months to 4 months, tinawagan po ako, pero hindi naman po ako nakakonta.
Ano pong go signal? Kailan po pwedeng ibalik?
Ayun nga ang kinukuha nga po, wala kaming pera. Wala akong, oh, kasi po ang inihinging gastos nito sa akin, 165,000.
Syempre gastos kasi pala. 165,000 para lang dun sa pambayad sa operasyon.
Oh, kasi dalawang operahan, operahan yung tiyan ko, operahan yung ulo ko. Dalawang beses operahan kasi.
O, pero overall na po ay 160,000 opera sa dito sa tiyan, dito opera sa ulo.
Oh, kuha na yon, sa kuha na yan, package na yon.
Parang package. Okay.
Basta may operahan ako at
Anong, saan po? Dito lang sa Bicol po?
sa Baguio, sa BGS, kung saan ako inoperahan, doon din sa.
Doon ka din operahan kung sakali. Doon din.
Kaso nung tinawagan ako, nandito na ako, hindi na ako nakakuha doon at wala nga pong
Ilang taon na sir, simula nang maaksidente ka?
na-accident ako 2021.
Oo.
Sa madaling sa 24 na 2024 na ngayon, 3 years na.
So, 3 years na, lampas ng 3 years.
Magti 3 years na.
Okay. Opo. Naka-wheelchair ka sir, di ka ba nakakalakad?
Hindi po ako nakakalakad dahil nga po sa kuwan ko na ito, itong Ang konektado ng songkwang ko, yung utak ko.
Ah, okay.
Apektado daw po yan sa ako na yan sa utak ko, yung pag hindi ko pagkalakad na to.
Yun. Oo.
Pero po, nakakakon ako.
Oh, tama po.
Pag may nahawakan ako, nakakatayo ako at naiaapak ko yung pako.
Oo. Oh, kasi yung na-damage sa'yo is itong no, left, tama ba? Ah, right part ng yung ulo, kaya yung apektado yung left part ng yung body.
Right. Oo.
So, yan ang nangyari po, ano?
Kasi ikis, ikis pala yan.
Oo, tama po.
Yung otas, ang koneksyon kaning utak ta, ini yung sa too,
Sa kabila, ito. Sa walang ano.
sa wala ang apektado. Ini man sa utak ta sa wala, sa too man ang apektado.
Sa Tama po. So, ayan. Sir, bakit ka po nag-message sa Boses nin Banwaan po? Ano pong nag-udyok sa'yo?
Ay, nakuan po ako, makakuan po ako ng kuan kasi wala po talaga na akong ibang maasahan na mahingan po ng tulong. Dahil sa doon po sa kanong pamangkinin ko sa side ng nanay ko, nakapagkwento sa akin na ilalapit niya daw sa akuan sa boses nga ng Banwaan. Ayun, nagkuan ako sa kanya, nag-message ako sa kanya at nag-send ako sa kanya ng picture. Siya po talaga yung actually na nag-message na una sa Boses ng Banwaan.
Ah, may nag-message na po.
Oo, si Joy.
Di ko po matandaan siguro sa dami nagme-message.
Joy Pangan.
Joy.
Tagalog, Joy, Joy.
Joy Pangan. Sige, tingnan ko, sir.
Tagalog, Barangay Lupian. Pero ako, nung pagkakuha niya rin sa akin at nag-reply sa kanya, eh nag-message din ako.
Okay, Joy Pangan.
Actual na talaga na ako.
Ah.
Tapos nag-send din ako ng video, pero short video lang.
Opo, opo. Di ko lang matandaan, sir, kung nag-message sa palang pamangkin mo, Joy Pangan.
Oh, Joy Pangan.
Tapos ikaw na yung sunod na nag-message.
Tapos ako na yung araw sa araw-araw, ako na ang nag-message.
Direkta ka na. Oo nga, sabi ko, halos every week may message ka. Tapos nung una, halos every day,
Oo, kasi talagang nagkuhan na talaga ako na talagang sa, parang kung talaga pinapang kinukunan ba ako ng inuudyokan ako ng Panginoong Diyos na sige, huwag kang mawala ng pag-asa.
i-message mo po. Opo.
Kaya halos araw-araw po ako nagme-message talaga ako sa Boses ng Banwaan.
Opo. Sir, paano, sino po ang kasama mo dito sa ano, dito sa bahay? May kasama ka po?
Yung sa ngayon po, itong pamangkin ko lang na isa, kasi yung pong dalawa ay yung isa nagtatrabaho sila. Kaya kami lang na dalawa ngayon na ngayon dito. Maminsan po, mag-isa lang ako rito kasi dati nagbakasyon po yan, pamangkin ko na to sa kipapa niya sa Maynila. Mag-isa lang ako. May mga araw po talaga na mag-isa lang ako rito.
Paano po ikaw? Kasi hindi ka naman nakakalakad na. Paano ka po nabubuhay? Hindi ka makapagtrabaho, paano ka po nabubuhay?
Ayun po, yun po inaasahan ko yung mga yung kapatid ko na dinadala na ako ng tanghalian, gabi, hapunan, sa araw-araw yan.
Araw-araw po yan.
Pero sa umaga po talaga, as in talaga hindi talaga ako nakakakain ng almusal.
Gatas, kape.
Wala.
Pero hindi ka po bawal, pwede kang kumain ng, uminom ng gatas, kape, Milo.
Wala pong binawal sa akin ang doktor. Kaya nga po, bago po ako lumabas noon sa doktor, ay sa ospital, tinanong ko ang doktor kung anong bawal sa akin.
Awa ng Diyos, wala naman pong, ang sabi sa akin ng doktor, na wala akong ibabawal sa'yo, sir, kasi lahat naman sa'yo, healthy naman sa'yo, at napakalakas naman ng kuwan mo.
Opo. So, ibig sabihin talagang totally, hindi ka na makapagtrabaho, wala kang source of income na pumapasok sa iyong income. So, lahat po yan, umaasa ka sa mga nagbibigay ng tulong.
Oh, yun na lang po ang inaasahan ko, yung mga may mga matataba ang puso, may mga kuwan ng puso, yung nagbibigay sa akin. Kaya po napakalaking pasasalamat ko po sa kanila at andyan po sila para sa akin at tumulong.
May mga oras po ba na sa isang araw hindi ka nakakain?
Opo, mayroon. Mayroong araw talaga na hindi ako nakakakain. Kaya kinukuhan ko na lang po, nagpipray na lang ko sa Panginoong Diyos na mawala yung gutom ko. Yung pagkatapos ko po mag-pray, tapos magtulog ako, paggising ko po, wala, normal na po yung nararamdaman ko. Wala po ko talagang iba na ibang tulong. Gusto ko po sana kung mapwede, maikon ako sa Bahay Kalinga na lang.
Oo.
Para po kung sa kwan, wala na akong makuaabala sa mga kapamilya ko, sa mga kapatid ko. Kung pwede man lang po ako doon sa Bahay Kalinga. Kasi doon po, pag nandun ako sa Bahay Kalinga, at least makakagawa naman po ako doon kasi kahit po ganito ako, magwalis-walis, kaya ko naman.
Ah, okay. Ako,
Magdilig ng mga kuwan niya, mga tinanim. Kaya ko po. Kung titingnan daw ako, kung hindi daw titingnan yung kuwan ko, wala akong problema. Kung sa kuwan, napaka-healthy ko daw na taong tingnan.
Oo nga. Oo nga, sir. Pansin ko rin, parang yung bang wala kang problema.
No. Oo. Ayun nga po yan. Kasi ako naman talaga, inisip ko kasi talaga, ayaw kong dibdibin ng dibdibin yung mga nasa dibdib ko kasi tawag nitong ayaw ko pong makuha pa yung utak ko. Madagdagan pa ng stress yung utak ko kasi minsan na po ako nag-isip na magpakamatay. Pero po talaga yung ang Panginoong Diyos po talaga, talagang napakakuan talaga ng makapangyarihan talaga ang Panginoong Diyos na talagang parang kinuha niya na ako na wag kong gawin kasi mas lalo akong magkakasala pa.
Oh. Ulitin natin, sir, minsan nag-joke na sa'yo na magpakamatay ka po. Ano pong, dahil po sa kalagayan mo nga,
Two times ko na pong ginawa yan. Oh, dahil sa kalagayan ko po na ayaw ko na po maging pababigat sa pamilya ko o ko sa kanino pa man na mga kuwan ko.
pabigat sa iba.
Para sabi ko, total wala na, halos ang pakiramdam ko kasi sarili ko, parang mag-isa na lang po ako kung sa wala na sa akin nag-aasikaso. Kaya sabi ko, magpakamatay na lang. Kaya ginawa ko niya, yung pong hawakan ko dyan sa higaan ko, kinuha ko sa leg ko. Tapos nung naglaglag ako, ay masakit. Sabi ko, masakit pala.
<laughs> So,
Kaya ginawa ko, pinilit ko kahit nahirapan akong tumayo. Tumayo ako kasi talagang masakit talaga eh. Sabi ko, mahirap pala.
<laughs>
Tapos ginawa ko na lang, nag-pray na lang ako sa Panginoong Diyos. Kako, Panginoong Diyos, ikaw na po ang bahala po kako sa buhay kong itong natitira dito sa ibabaw ng lupa. Gusto ko pa kako na Patatagin yung pananampalataya ko po sa iyo na para maging matatag ako at makayanan ko ang lahat ng ito na aking dinadaanan.
Yun o. Opo. Nag-ano ka na, sir? Paano pag ano mo, pagligo, pag CR?
Pagligo, walang problema pagligo.
Oo.
Pag nagsisiyar ako sa diaper, kaya yan po talaga isa sa problema ko talaga yung pang-maintenance ko sa diaper.
Ah, may diaper ka po.
Kasi talaga pag nagkukampo kasi, minsan, one day, nakaka two times akong pagdumi.
Diaper.
May minsan,
So, ulitin to sira kasi nag-agi sira dyan, sira, nag ano, <laughs> hindi ko naintindihan. Duman sa diaper po, sa sarong, doon sa diaper, nagbibikol tayo, doon sa diaper, sa isang araw, minsan nakakagamit ka ng dalawang diaper.
maminsan dalawa.
Oo.
Pero talaga niyang araw-araw isa.
Kahit isa, okay na.
Kaya yan po talaga, isa yan sa priority ko talaga yung diaper kasi talaga po talagang hirap ako pag wala akong diaper.
Paano ka, sir, nakakakuha ng diaper? Wala ka naman trabaho.
Ayun nga, puro ako ginagawa ko, puro ako message sa Facebook, puro ako talaga, kaya nga talagang kinakapalan ko na lang nga yung mukha ko sa, parang talagang makahingi ako sa mga kakilala ko, tapos nagpupost nga ako minsan na kung baka ako, sino kako yung may extra man lang dyan, o yung mataba ang puso na makakuha man lang po sa akin kahit kako pang diaper lang.
Mukha mo. Sige. Ngayon, sir, ano yung particular na tulong ang maaaring ibigay sa'yo? Tulong po.
Ang pinaka-priority ko po talaga ngayon talagang yung makapagpa-therapy talaga ako.
Therapy.
Yun po talagang
Pag na-therapy ka po, anong pwedeng sabi sa'yo? Pwede kang makalakad ulit, bumalik sa normal?
yun na po yung sa akin na talagang napakalaki daw talaga ng chance ko na 80% daw hanggang 100% na makakalakad daw po ako.
Mm.
Kasi lahat naman daw po nung sa akin na puro normal naman daw. Kaya yun po talaga ang kinukuhan ko talaga na gusto ko magpa-therapy.
Opo. So, bakit ka po, pwede ka naman magpa-therapy, bakit hindi ka po natutuloy magpa-therapy?
Hindi nga po ako matuloy kasi unang-una po talaga budget talaga ang problema ko po sa pangpa-therapy.
Budget pa rin, di ba? So, kung pag may tumulong na, ano, possible na tulungan ka sa therapy, malaking bagay po iyon.
Ay, napakalaking bagay. Ngayon pa lang po, sobra-sobra na po ako nagpapasalamat sa gagawa nun para sa akin.
Sa therapy po, magkano, how much yung kailangang ipunin para sa therapy sa pagkakaalam mo?
Ang kuwan ko po nung nakausap ko na yung magte-therapy sa akin, yung package deal na usapan namin, 20,000. Sa 20 days yun na pag-therapy sa akin, umaga hapon daw yun. Kasama na yung pagkain ko doon.
So, nung ka magstay?
Doon po ako mismo mag-i-stay sa kanya.
Ah, okay. 20,000 for 20 days.
Days.
Sa isang araw, dalawang beses iti-therapy.
Sa 20 days. O, morning, afternoon.
Oh. Ginarantiya niya po na talagang
Ay, talaga pong kinuha niya sa akin na napakalaki daw talaga ng 80% daw po hanggang 100%.
ng chance na.
Kaya talaga po ako, nagkukan talaga po ako, nagsusumikap talaga na gusto ko po talaga magpa-therapy.
Ah, therapy. Okay. Tapos pag nakalakad ka na, sir, anong sunod na ano, na plano mo? Ibalik yan, ano?
Kahit hindi ko na po yan ipabalik yung kal na yan sa ulo ko.
Oo.
Basta ang importante po sa akin, makapaglakad ako.
Lang, ayan po, nagribok lang mga tugang. Ang nag-ingay yung aso. Ayan ano. Oh, hindi na narinig natin po ano.
No!
So balik natin, no. Ayan, shout out sa kasama natin dito sa nag-guide. Ayan, siya po yung nag-guide sa atin dito. Balik natin sir, yung halimbawa makalakad ka na po. Kasi pwedeng mabalik yan eh sa normal yung ulo mo.
Ang kuwan ko po kasi hindi na rin po kasi sa akin yung importante yung ibalik pa dito yung kalko kasi ang importante lang po talaga sa akin makapaglakad kasi gusto ko po talagang maglingkod sa Panginoong Diyos hanggat nabubuhay pa ako rito sa ibabaw ng lupa.
Oo, sa bagay malaking
Yun po talaga ang kuwan ko kasi simula po talaga ngayong sa nangyari sa akin talaga wala po talaga akong inisip. Lagi ang Panginoong Diyos talaga ang nagbigay sa akin ng pagpapala para mabuhay pa po rito sa ibabaw ng lupa.
Oo. Kasi
Kaya yun po talaga ang kuwan ko, sabi ko, isusoko ko na po ang buhay ko itong natitira dito sa ibabaw ng lupa. Talagang paglilingkod ko po sa Panginoong Diyos talaga.
yun natitira po ano. Inspirasyon din talaga si milagro po yung nangyari sa iyo eh. Na ganyan, nabuhay ka pa. Yung skull mo nasa tiyan mo, 'di ba? Tapos yung ulo mo ganyan ang sitwasyon, pero nananatili ka pa rin, parang positibo ka pa rin po sa pananaw mo sa buhay.
Healthy-healthy po ang pakiramdam ko.
Mm.
Parang wala akong nararamdaman.
Oo, so talagang ang kailangan lang talaga yung pang-araw-araw mo po, yung
Eh, isa, yan talagang pang araw-araw talagang diaper ko.
Diaper.
Mm.
Kasi ayaw ko naman mag-utos na mag-utos sa ako, mag-aabang pa ko dyan sa mga batang dadaan dyan para tawagin ko lang para mautosan ko lang na magtapon ng diaper.
Oo.
Mahirap.
Oh.
Minsan, kung mabuti kung lagi akong may pera sa bulsa at pag mga bata pag binigyan mo ng 10 piso dyan,
Matapon na. Eh, paano kung saan naman lang itapon?
Oo.
eh di may sako ako, ayan ang sako.
Ah, may
Diyan ko pinapalagay sa sako.
Okay.
Yan po talaga napaka-importante sa akin, diaper.
So yan. Okay. Okay sir, ibigay ko sa yung ano, yung linya ulit ano.
Saka ito po talagang pagpa-therapy ko.
Manawagan ka po, ano yung gusto mong sabihin sa mga makakapanood nitong ating video, mensahe mo po.
Doon po, sa mga makakapanood po nitong video na to, kumakatok po ako sa inyong mga puso na humingi po ako ng konting tulong po sa inyo na talagang gustong-gusto ko po talaga makapaglakad. May lakad ko po uli itong kaliwa kong paa, tapos itong kaliwa kong kamay na magamit ko po muli. Kasi talaga po, yun po talagang pinapangarap ko sa buhay ko na makapaglakad po talaga ako. Kasi pag nakapaglakad po ako, marami pa po akong plano. Kasi unang-una po talaga gusto ko po talaga maglingkod sa Panginoong Diyos. Sa itong natitira kong buhay na ito dito sa ibabaw ng lupa, gusto ko po talagang bumalik sa pagkuhan ko sa Panginoong Diyos. Kaya ayaw kong sayangin itong natitirang itong buhay ko dito sa ibabaw ng lupa na hindi maglingkod sa Kanya. Yun po talagang isa kong priority talaga sa akin ko, ang maglingkod sa Panginoong Diyos.
Sige. So yan <clears throat> mga kaboses ko ano. Yan si Sir Arnel Pangan Coros ng Barangay Pipian, San Fernando, Camarines Sur, kumakatok sa ating mga puso, sa mga nais tumulong po. Pwede po kayo mag-message sa Boses nin Banwaan. Ang kailangan niya po is gusto niya makapaglakad. Ang paa niya po is hindi niya mailakad po ano, iyon paa niya. So 80%, so mas sobra pa na po pwede pa siyang makabalik o makalakad po pag na-therapy siya 20 times, 20 days.
20 days.
20 days may therapy po siya. Ang kailangan niya is 20,000 para lang doon yan sa pagpa-therapy.
Thousand. Pag-therapy.
And bukod pa dyan, kailangan niya siyempre yung pangkonsumo sa araw-araw siyempre dahil siyempre hindi naman yung mga tumutulong sa iyo talagang hindi naman sa lahat ng oras meron din iyon. May mga time din na nangangailangan din yon, nahirap din iyon.
Nagkukuha na lang ako pag may nag-message sa akin, oh, pahingi ako ng GCash number, yun lang.
<clears throat>
Sobra na akong masaya doon dahil sila na mismo nag-o-offer sa akin na pahingi ako ng GCash number mo para mapadalan kita kahit 200 dyan.
So yan po ano. Oo.
May Gcash ka na.
Sa tindahan.
So yan, sa Boses nin Banwaan na lang pwede po kayo mag-message. Then, wala pong bawal sa kanyang pagkain. Pwede ang, kasi sa pag-almusal daw umaga, minsan hindi siya nag-aalmusal na. Kape, pwede, gatas. Kaya mo sir magtimpla?
Kaya ko magtimpla.
Kaya. Init ng tubig, mayroon kang, ano, dapat, may termo dapat, ano.
Kaya ko. O kung, pero kaya kong nakakairo ako dyan.
Ah, okay, nakakagalaw ka naman.
Basta may gas lang. Ang problema lang kung magagatong, talagang mahirapan ako.
Gatas. Okay. So yan, ito po yung kanyang, ano, tinitirhan. Sa'yo talaga ito sa bahay, sir, hindi?
Hindi, sa kapatid.
Sa kapatid.
Ah, kapatid,
Sa kapatid.
Wala na siyang bahay.
nakikitir. Wala kang bahay.
Wala akong bahay.
Ayun lang. Wala pala siyang bahay po. So ito, may isang kwartong, kumbaga, dito ka pinatira po sa isang kwartong ito.
Yung kapatid ko. Eh, tingnan niyo po yung bago.
Yan po.
Higaan ko, yung nasa kaliwa, pagpasok niyo.
So, ayan.
Walang ano, ilaw.
Mayong ilaw dyan.
May pong kuryente ka.
Dyan sa loob, mayong kuryente dyan.
Sige, okay na po yan. Ayan. Ito po, hindi niya po ito bahay ha. O, baka magsabi kayo na concrete yung bahay ha.
Mayong ilaw, mayong ilaw.
Hindi niya po ito bahay, nakikitira lang po siya. Pinatira lang po siya.
Sa kapatid ko to.
Pinatuloy sa kapatid po.
Kapatid ko sa nanay.
So, ayan.
Kapatid sa ina.
So, yan man lang, mga tuga, mga kaboses, yan na lang po ang ating pakikipag, ano. Ayan. Ma'am, anong pangalan mo nga, ma'am?
Erlinda Gordo.
Yan. Erlinda Gordo.
Gordon Metilya.
Yan. Gordon?
Gordo, Gordo lang.
Gordo lang.
Ah, Gordon lang.
<laughs> Gordo.
Gordo.
Bakong Gordon.
Mitilyo ko nung ano?
Mitilio, oo.
Nung,
Oh, Daraga.
Daraga pa.
Erlinda Mitilio Gordo.
yan. Siya po yung na, kilala ko,
Kaya may pinsan na pinsan ako talaga.
Nariring taho ko pa siya.
oh, kilala ko kasi siya, kaya dyan ako huminto talaga sa kanya.
Ang mga magurang ko rin sa mga lulahon ni, puro yan pang maray talaga.
Oo, mga koros.
Doon ako huminto sa kanya, kay Ma'am Erlinda Mitilio Gordo. Tapos tinanong ko yung pangalan, kung kilala niya ito. Yan, sinamahan tayo hanggang dito po sa bahay po. Ano. Salamat sa Guide, ano nga po tawag dito?
Guide.
Naging guider, ano, nag-guide papunta dito.
Guide ang pinaka-guide.
And naging videographer kanina, sisimula <laughs> tayo. So yan, thank you so much mga kaboses. So yan po ang sitwasyon dito. Yan.